Deuteronomio, Kabanatang dalawampu't anim. At mangyayari pagka nakapasok ka sa lupain na ibinibigay sa iyo ng Panginoon mong Diyos na pinakamana, at iyong inaari, at iyong tinatahanan, na iyong kukunin ang mga una sa lahat ng bunga ng lupain, na iyong mga pipitasin sa lupain na ibinibigay sa iyo ng Panginoon mong Diyos, at iyong isisilid sa isang buslo, at ikaw ay paroroon sa dakong pipiliin ng Panginoon mong Diyos na patatahanan sa kaniyang pangalan. At paroroon ka sa saserdote sa mga araw na yaon, at sasabihin mo sa kanya, aking ipinahayag sa araw na ito sa Panginoon mong Diyos, na ako'y nasok sa lupain na isinumpa ng Panginoon sa aming mga magulang, upang ibigay sa amin. At kukunin ng saserdote ang buslo sa iyong kamay at ilalagay sa harap ng dambana ng Panginoon mong Diyos. At ikaw ay sasagot at magsasabi sa harap ng Panginoon mong Diyos, isang taga-Syria na kamunti nang mamatay ang aking ama. Siyang bumaba sa Ehipto at nakipamayan doon, nakaunti sa bilang, at doo'y naging isang bansang malaki, makapangyarihan at makapal. At kami ay tinampalasan ng mga taga-Ehipto, at pinighati kami at inatangan kami ng isang mabigat na pagkaalipin. At kami ay dumaing sa Panginoon sa Diyos ng aming mga magulang, at dininig ng Panginoon ang aming tinig, at nakita ang aming kadalamhatian, at ang aming gawa at ang aming kapighatian. At inilabas kami ng Panginoon sa Ehipto ng kamay na makapangyarihan, at ng unat na bisig, at ng malaking kakilabutan, at ng mga tanda, at ng mga kababalaghan. At kaniyang dinala kami sa lupaing ito at ibinigay sa amin ang lupaing binubukalan ng gatas at pulot. At ngayon narito, aking dala ang mga una sa bunga ng lupa na ibinigay mo sa akin, O Panginoon, at iyong ilalapag sa harap ng Panginoon mong Diyos, at sasamba ka sa harap ng Panginoon mong Diyos. At magagalak ka sa lahat ng magaling na ibinigay sa iyo ng Panginoon mong Diyos, at sa iyong sangbahayan, ikaw at ang Levita, at ang taga-ibang lupa na nasa gitna mo.
Pagkatapos mo ng pagbibigay ng buong ikasampung bahagi ng iyong pakinabang sa ikatlong taon, na siyang taon ng pagbibigay ng ikasampung bahagi, ay magbibigay ka nga rin sa Levita, sa tagaibang lupa, sa ulila, at sa babaeng bao, upang sila'y makakain sa loob ng iyong mga pintuang daan at mabusog. At iyong sasabihin sa harap ng Panginoon mong Diyos, aking inalis ang mga pinapaging banal na bagay sa aking bahay, at akin ding ibinibigay sa Levita, at sa tagaibang lupa, sa ulila at sa babaeng bao, ayon sa iyong madlang utos na iyong iniutos sa akin. Hindi ko sinalangsang ang anuman sa iyong mga utos, ni kinalimutan ko. Hindi ko kinain sa aking pagluluksa, ni inilabas ko nang ako'y marumi, ni ibinigay ko upang gamitin sa patay. Aking dininig ang tinig ng Panginoon kong Diyos. Aking ginawa ayon sa buong iniutos mo sa akin. Tumungo ka mula sa iyong banal na tahanan, mula sa langit, at pagpalain mo ang iyong bayang Israel, at ang lupa na iyong ibinigay sa amin, gaya ng iyong isinumpa sa aming mga magulang, na isang lupang binubukalan ng gatas at pulot. Sa araw na ito ay iniuutos sa iyo ng Panginoon mong Diyos na tuparin mo ang mga palatuntunan at mga hatol na ito. Iyo ngang gaganapin at tutuparin ng iyong buong puso at ng iyong buong kaluluwa. Iyong ipinahayag sa araw na ito na ang Panginoo'y iyong Diyos, at ikaw ay lalakad sa kaniyang mga daan, at iyong gaganapin ang kaniyang mga palatuntunan, at ang kaniyang mga utos, at ang kaniyang mga hatol, at iyong didinggin ang kaniyang tinig. At inihayag ka ng Panginoon sa araw na ito na maging isang bayan sa kanyang sariling pag-aari, gaya ng ipinangako niya sa iyo, upang iyong ganapin ang lahat ng kaniyang utos, at upang itaas ka sa lahat ng bansa na kaniyang nilikha, sa ikapupuri at sa ikababantog at sa ikararangal, at upang ikaw ay maging isang banal na bayan sa Panginoon mong Diyos, gaya ng kanyang sinabi.